Ano?
Sorry po, pero napag-utusan lang po kami. Huwag po kayong magalit sa amin.
Sino nag-utos sa inyo?
Babae ho. Close daw po siya sa namatay. Nakalimutan ko yung pangalan eh.
Ako ang nagpadala sa kanila dito. Ako lang naman ang Chinese na kilala niyo, hindi ba? Ah, ikaw naman, Lynette. Bakit mo pinapagalitan yung bata? He's just doing his job. Pagpasensyahan niyo na sila, ha? Teka, anong parte ba doon sa ginawa nila ang ayaw niyo?
Lahat.
Ma'am Morgana, di ba nag-usap na po tayo? Pwede bang tumigil na po kayo?
I just want to offer my condolences. Eh, hindi niyo naman tinanggap yung cake na pinadala ko. So I went the extra mile to show you my deepest sympathies.
Sa pamamagitan ng Dragon Dance. Ano ba yan? Pinagloloko niyo ba kami?
FYI, isa itong Chinese custom na nagmula pa sa Shang Dynasty. Ginagawa ito para maihatid ang kaluluwa ng namatay sa kabilang buhay. Ayaw niyo nun? Ihahatid ng happy si Justine sa kabilang buhay?
Excuse me. Excuse me. I'm a full-blooded Chinese. And wala yan sa tradisyon namin. What I know is, Chinese New Year originated in Shang Dynasty. Hindi yung sinasabi mo.
Ah, baka naman ikaw itong may gawa-gawang tradisyon. Dahil bata pa lang ako, ito na ang kinalakihan ko.
Then, isa kang malaking fake news. Pwede ba, huwag mong sinisira at iniiba ang Chinese tradition. Matuto kang rumespeto.
Hindi kaya ikaw yung fake Chinese? I bet you can't even speak Chinese.
我是中国人，你是一个骗人。
Ah, miss, pasensya na. Kami na hong bahala dito. Sorry po eh. Pwede ba, Morgana? Tumigil ka na!
Kaya nga po, Ma'am Morgana. Saka obvious naman na gawa-gawa niyo lang to para manggulo eh, hindi po ba?
Well, what you think of this doesn't even matter to me.
Ma'am Morgana, pwede po ba kayong sumagot ng maayos po?
She may not like my answer. She may not like the way I answer. She may not like the content of my answer, but I am answering anyway.
Bahala na kayo dito, ha? Umalis ka na nga, Morgana.
Uy, sandali!
Umalis ka dito!
Sandali! Aray ko, sandali!
Umalis ka na!
Saan mo ko dadalhin? Wait!
Bakit kasi dito?
Oh my God!